Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K twelve Curriculum, Filipino five, Quarter one, Week one. Para sa ating paksa, akdang naratibo, mito, kaugnay na paksa. Wika, pang-uring pamilang, palansak. Langkapang pangungusap. Para naman sa tekstong biswal, text, slogan. Narito ang mga kasanayan at layuning pampagkatuto. Nauunawaan ang tekstong naratibo, mito. Nagagamit ang mga salitang may denotasyon at konotasyong kahulugan sa pagbuo ng pangungusap. Nagagamit ang mga bahagi ng pananalita sa pagpapahayag. Nakabubuo ng pahayag gamit ang langkapang pangungusap. Natutukoy ang mga elemento ng multimedia. Sine-mitolohiya. Pag-alala ng mitolohiyang Pilipino. Bathula. Gamitin ang link na ito. Gamitin ang link na ito upang ilagay ang mga kinikilalang Diyos o Diyosa, bathala sa mitolohiyang Pilipino. Narito ang mga gabay na pangalan. Diyos na naninirahan sa kalangitan. Diyosa ng mga bituin. Diyos ng mga mandirigma. Diyosa ng mga panay. Diyosa ng kagandahan. Diyosa ng mga Kapampangan. Diyosa ng mga taga-Laguna. Diyos ng mga taga-Cordillera. At Diyos ng mga Ifugao. Ating talakayin ang panimulang episodyo, pagpapakilala sa mitolohiya. Pag-isipan, paano kaya kung ikaw ay may kapangyarihan? Gugustuhin mo ba? Anong uri ng kapangyarihan ang gusto mong makamit? Paano kaya kung ikaw ay walang kapangyarihan, ngunit lahat ng kamag-aral mo ay mayroon? Hulagot. Bago natin basahin ang isang mitolohiya, basahin muna natin ang mga pangungusap. Ibigay ang nakasaad na kahulugang denotasyon at konotasyon. Pag-aralan kung paano ginamit ang mga salita. Isulat ang kahulugan nito sa patlang. Pag-aralan muna ang halimbawa. Denotasyon, si Bathala ang pinakamakapangyarihang Diyos sa lahat ng Diyos ng mga taga-Luzon. Kahulugan ng Diyos ay tagalikha o dinadakila. Sa konotasyon naman, huwag mo sanang gawing Diyos ang iyong cellphone. Ang kahulugan naman ng salitang Diyos sa pangungusap ay pinakamakapangyarihan o unahin sa lahat.
Sa makatuwid, ang denotasyon ay ang literal na kahulugan ng salita o kahulugan mula sa diksyonaryo. Samantalang, ang konotasyon ay ang malalim na pakahulugan sa salita o iba pang nais ipakahulugan. Una, denotasyon, maraming isda ang nahuli ni Santiago. Ibigay ang kahulugan nito. Konotasyon, nakahuli ng malaking isda ang pamahalaan. Nagalit ang hari sa balita. Ikaw na ang hari sa buhay ko. Nagkita sina Santiago at Carla sa likod ng malalaking bato. Naging bato na ako sa tagal ng paghihintay sa iyo. Malalaking alon ang pumatay sa mga tao. Parang alon ang buhay namin ngayong pandemya. Naging bangin ang iniwan ng malalaking alon bilang paalala sa mga tao. Muntik na siyang mahulog sa bangin ng kamatayan. Episodyo ng pagtuklas, nagliliyab na kaalaman, kaugnay na paksa bilang isa, ang Sirena at si Santiago. May naaalala ka bang mitolohiya na iyong nabasa? Paano sinisimulan ang kwento sa mitolohiya? Paano malalamang nagwakas na ang kwento ng mitolohiyang binasa mo? Pagbasa ng mitolohiya. Ang Sirena at si Santiago. Ang mitolohiyang ito ay mula sa Pagadian, Zamboanga del Sur. Noong unang panahon, pinaniniwalaan ng ating mga ninuno ang tungkol sa mga sirena. Sila ang mahihiwagang nilalang na kalahating tao at kalahating isda. Naging usap-usapan din noon na may gantimpala ang sinumang makakahuli sa sirena, kahit na ang sirena ay patay o buhay. Sa matagal na panahong nakalipas, may isang makisig na mangingisdang lalaki ang namuhay. Ang pangalan niya ay Santiago. Sa lahat ng dagat ng Pagadian, siya ay nakikipagsapalaran kasama ang bawat alon ng tubig upang makarami ng huli bawat araw. Isang araw ng hapon, habang siya'y nag-iisang nangingisda, mayroon siyang narinig na napakagandang tinig. Sinundan niya ang boses.
Nakarating siya sa malalaking bato at sa likod noon ay natagpuan niya ang isang babaeng napakaganda. Hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita. Ang babae ay parang diyosa sa ganda. May napakagandang tinig at may angking galing. Ngunit napansin ng binata na may buntot na parang isda ang dalagang nasa harap niya. Nang napansin ng dalaga na may taong nakakita sa kanya, kinabahan ito at dali-daling lumangoy pabalik sa dagat. Ngunit nabihag niya ang puso ng lalaki na agad-agad din namang sumagwan para mahabol niya ito. Nakumbinsi ni Santiago ang sirena na makapag-usap silang dalawa. Dahil dito, naging malapit sila sa isa't isa. Nagpakilala ang sirena sa binata. Siya ay si Clara. Pagkatapos ng nangyari, araw-araw na silang nagkikita at nag-uusap sa lugar na iyon hanggang sa umibig sila sa isa't isa. Sa sobrang pagmamahal ni Santiago kay Clara, ay naisipan niyang sumama sa kaharian ni na Clara upang doon na manirahan. Noong una, hindi sumang-ayon si Clara sa gusto ng binata, ngunit nagpumilit ito kaya't pumayag na lang siya. Pagkalipas ng tatlong araw ng hindi pag-uwi ni Santiago, nagtaka na ang kanyang pamilya at nagsimulang mangamba. Sa pag-aalala ay pinatawag ng kanyang mga magulang ang ibang mga mangingisda para hanapin ang kanilang anak. Sa kabilang dako ay naroon sina Santiago at Clara sa lugar na nakasanayan nilang puntahan, sa likod ng malaking bato kung saan sila unang nagkita. Nakikipaglaro ang magkasintahan sa mga isda nang biglang dumating ang grupo ng mga mangingisda na nagulat sa kanilang nakita. Lumusong sila sa tubig dahil akala nila'y ginayuma si Santiago upang maging isa sa mga sinasabing bihag ng mga sirena. Agad namang prinotektahan ni Santiago ang kanyang minamahal at sa kasamaang palad ay natamaan ito ng balsa at namatay. Sinikap ng sirenang makaalis, ngunit naabutan din siya ng mga lalaki at pinatay. Sa kaharian naman ng mga sirena, sinumbong ng mga isda sa hari ang nakita nilang marahas na pagpatay kina Santiago at Clara. Nagalit ng husto ang mga pinuno sa kaharian, kaya't gusto nilang parusahan ang mga tao upang matuto ang mga ito. Nagpakawala sila ng napakalakas na alon na tinatawag na tsunami sa kasalukuyan.
Dahil dito, maraming nalunod at namatay na mga mangingisda. Nagdulot ito ng malaking pagkasira sa buong lungsod ng Pagadian. Pagkatapos ng tsunami ito, nagkaroon ng isang bangin. Ito ay nagsilbing palatandaan sa kasamaan ng mga tao noon na ginawa nila sa magkasintahan. Ngayon ay naging napakabait na ng mga tao sa dagat at sa mga isda, gayon din sa kanilang kapwa. At hindi na rin sila nang aapi ng sirena sakaling makakita sila nito. Tukuyin ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari batay sa binasang mitolohiya. Isulat sa patlang ang bilang. Isang araw nakita ng binata ang napakagandang babae sa likod ng mga bato. Sa kabilang dako ay nagsumbong ang mga isda sa nangyari. Nagalit ang hari dahil sa narinig. Noong unang panahon, may isang binatang makisig na mangingisda ang naninirahan sa Pagadian. Nang napansin ng dalaga na may taong nakakita sa kanya, kinabahan ito at dali-daling lumangoy pabalik sa dagat. Dahil dito, nabihag ang binata sa dalaga at ipinasyang sumama sa kaharian ng mga sirena. Nang sumunod na araw, lagi nang nagkikita sina Santiago at Clara sa likod ng malalaking bato at dahil dito ay umibig sila sa isa't isa. Simula noon, naging mababait na ang mga tao sa Pagadian sa mga isda sa dagat at maging sa kanilang kapwa. Atin na itong sagutan. Narito ang mga tamang sagot. Isulat ang panandang mga salita upang malaman ang pagkakasunod-sunod ng bawat pangyayari sa kwento. Bilang ng pangyayari, unang pangyayari. Isulat ang mga panandang salita o parirala sa pagsusunod-sunod ng pangyayari. Atin ang sagutan para sa unang pangyayari noong unang panahon. Sumunod na pangyayari, isang araw. Sumunod pa uling nangyari nang napansin ng dalaga. Ang sumunod pa sa mga sumunod na araw o simula noon. Malapit nang matapos sa kabilang dako. At sa wakas, simula noon o mula noon. Isulat sa kwaderno ayon sa sariling pangungusap ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari ukol sa binasang mitolohiya. Narito ang mga posibleng sagot.
Dugtungan mo, humanap ng kapareha. Ang una ay magsasalita ng mga panandang parirala o salita at ito ay dudugtungan ng ikalawang kapareha. Kailangang matapos ang kwento ng mitolohiya. Gawin ito sa harap ng klase. Unang pares, una, noong unang panahon, sa isang isla ay dudugtungan ng ikalawa. May isang binatang sikat dahil sa kanyang kahusayan sa pangangaso. Slogan pa more. Humanap ng kapareha. Pag-usapan ng bawat slogan na nakasulat sa kaliwang bahagi ng talahanayan. Isulat sa kanang bahagi ang inyong paliwanag hinggil dito. Atin munang talakayin ang slogan. Ang slogan ay isang kasabihan o pinaniniwalaan. Tinatawag din itong motto sa Ingles. Maaaring kasabihan ito ng isang kumpanya, negosyo, organisasyon, institusyon o ng mga kilalang tao o personalidad na madaling maalala. Sa mga programa sa telebisyon, isa sa mga pangangailangan nila ay ang magtaguyod ng isang slogan na lalong nagpapaalala sa mga tao upang lalong panoorin o tangkilikin ang kanilang programa. Ibigay ang paliwanag sa mga sumusunod na slogan. Dito sa Jollibee, bida ang sarap. Kita-kits sa McDo. Land Bank, sa panahon ng kagipitan, bunga ng pag-iipon ay maaasahan. twenty twenty-three Pambansang Buwan at Araw ng Pag-asa. Pagbasa, pag-asa sa matatag na kinabukasan. At para naman sa huli, anong slogan ang maaari niyong ilapat sa binasang mito? Narito ang maaaring maging kasagutan. Pag-ibig ay igalang, kalikasan ay pahalagahan. Huwag hayaang sirain ng kasakiman. Kaugnay na paksa bilang dalawa, pang-uring pamilang, palansak, langkapang pangungusap. Nakakita ka na ba ng sirena? Ang sirena ay sinasabing naninirahan sa malawak na dagat, doon sa pusod ng dagat. May mga nagsasabing ang sirena ay kalahating tao at kalahating isda. Maladyosa ang kanyang ganda at nakakasilaw ang kanyang puti. Nakakabighani rin daw ang kanyang tinig, kaya maraming naakit sa kanya kapag siya ay nakita. Marami raw na lumalabas na sirena kapag dapit hapon na.
Natatakot silang magpakita sa maraming tao, kaya madalas na sila ay nagtatago sa batuhan. May mga nagsasabi naman na hindi totoo ang mga sirena. Ikaw, naniniwala ka ba sa sirena? Ano-ano ang paglalarawang binanggit tungkol sa sirena? Kalahating tao at kalahating isda. Maladyosa ang ganda. Nakakasilaw ang puti at may nakakabighaning tinig. Ano ang tawag sa mga paglalarawang ito? Mga katangiang pisikal o panlabas na paglalarawan. Anong uri ng mga salita ang ginagamit sa paglalarawan? Mga pang-uri at matatalinghagang pananalita. Anong uri ng mga pangungusap ang bumubuo sa talata? Mga pasalaysay o patrol na pangungusap. Paano nagkakaiba ang mga ito? Nagkakaiba ang mga ito sa gamit. Ang pang-uri ay naglalarawan. Ang pasalaysay ay nagsasalaysay ng impormasyon o pangyayari. Tinatawag na pang-uri ang mga salitang naglalarawan. Maaaring ang inilalarawan nito ay katangian ng pangalan o panghalip. Nahahati ang pang-uri sa dalawang uri. Una ay ang pang-uring panlarawan. Naglalarawan ng kulay, anyo, hugis at iba pang katangian na may kaugnayan sa paningin, pang-amoy, pakilasa, pandinig at pandama. Ang pangalawa naman ay pang-uring pamilang. Naglalarawan ng bilang, dami at halaga. May anim na uri ang pang-uring pamilang. Ang mga ito ay, una, palansak. Nagsasaad ng bilang na maramihan, minsanan, o pangkatan. Halimbawa, tatluhan ang pila ng mga sirena. Marami ang nakakita sa sirena. Pamahagi. Nagsasaad ng bahagi o parte ng kabuuan. Halimbawa, tigtatlo kami ng lampara para hanapin ang mga sirena. Kalahati lang ng dagat ang nakita kong pinuntahan ng sirena. Panunuran, tumutukoy sa pagkakasunod-sunod. Halimbawa, pangatlo sa magkakapatid si Santiago. Sa akin unang nagpakita ang sirena. Patakaran. Ito ang batayan sa pagbibilang. Halimbawa, tatlo ang sirenang lumangoy sa dagat. Isang sirena lang ang nakita ko.
Pahalaga, tumutukoy sa halaga o presyo. Halimbawa, tatlong milyon ang ipagkakaloob sa makakahuli sa sirena. Isandaang milyon ang hinihiling ng nakahuli sa sirena. Patakda, tinitiyak na ang bilang ay hindi madaragdagan o mababawasan. Halimbawa, tatatlo lamang sirena ang nahuhuli. Napakaliit ng lagusan papunta sa kaharian ng sirena, kaya iisa lang ang nakapasok. Ano ang kaibahan ng pang-uring pamilang sa panlarawan? Ang pang-uring panlarawan ay naglalarawan ng katangian, gaya ng kulay, hugis, amoy o anyo, habang ang pang-uring pamilang ay naglalarawan ng bilang, dami o halaga ng isang bagay. Ano ang iba't ibang uri ng pang-uring pamilang? Ano ang iba't ibang uri ng pang-uring pamilang? Ang anim na uri ng pang-uring pamilang ay palansak, pamahagi, panunuran, patakaran, pahalaga, at patakda. Magbigay ng tig-iisang halimbawa ng pang-uring pamilang. Palansak, marami ang mangingisda sa dagat. Pamahagi, kalahati ng isda ay pinakawalan. Panunuran, pangalawa sa pila ang bata. Patakaran, limang sirena ang nakita nila. Pahalaga, tatlong daang piso ang halaga ng isda. Patakda, tatatlo lamang ang natirang sirena. Ang langkapang pangungusap ay binubuo ng dalawang sugnay na makapag-iisa at isa o higit pang sugnay na di makapag-iisa. Ginagamitan din ito ng mga pangatnig. Narito ang diagram. Dalawang sugnay na makapag-iisa plus isa o higit pang sugnay na di makapag-iisa. Paggamit ng pangatnig. Unang dalawang pangungusap plus sumusuporta sa unang dalawang ideya. Halimbawa, nagalit ang hari sa nabalitaan at nagalit din ang mga puno sa kaharian nang malaman na pinatay ang magkasintahan. Dahil dito, nagpakawala sila ng malalakas na alon. Ang unang dalawang bahagi ng pangungusap na initiman ay dalawang sugnay na makapag-iisa at ang huling bahagi ng pangungusap ay isang sugnay na hindi makapag-iisa. Ang pangatnig na ginamit sa pangungusap ay dahil dito.
Ano-anong sugnay ang bumubuo sa langkapang pangungusap? Dalawang sugnay na makapag-iisa. Halimbawa, nagalit ang hari sa nabalitaan at nagalit din ang mga puno sa kaharian. At isang sugnay na di makapag-iisa. Halimbawa, dahil dito, nagpakawala sila ng malalakas na alon. Ano ang nag-uugnay sa mga sugnay na nasa langkapang pangungusap? Ang pangatnig na dahil dito ang nag-uugnay sa mga sugnay. Isa-isahin ang mahalagang kaisipan sa langkapang pangungusap. Nagalit ang hari sa nabalitaan. Nagalit din ang mga puno sa kaharian. Nagpakawala sila ng malalakas na alon dahil sa galit nila. Guhitan ang mga pang-uring pamilang na palansak sa bawat pangungusap. Sa sobrang haba ng pila sa palabas ng sirena, ginawa itong dalawahan para mapabilis. Isahan lang ang pagpapalista para sa mga nais manood ng sirena. Hanggang ngayon ay marami pa rin ang hindi naniniwala sa sirena. Kakaunti na lamang ang sirena ngayon. Para lamang pala sa apatan ang bangka ng mga sirena. Narito ang mga tamang sagot. Dalawahan, isahan, marami, kakaunti, at apatan. Sumulat ng sariling pangungusap gamit ang mga pangatnig na nakasaad. Kung gayon, gayon paman, kaya, para sa, dahil dito. Narito ang maaaring maging kasagutan. Sumulat ng limang pangungusap na may pang-uring pamilang na palansak. Guhitan ito. Buuin ang langkapang pangungusap na nakasaad batay sa binasang teksto. Sinasabing ang sirena ay naninirahan sa pusod ng dagat at may mga nagsasabing ang sirena ay kalahating tao at kalahating isda. Gayunpaman, may gantimpala ang sinumang makakahuli sa sirena kahit na ito ay patay o buhay. May isang makisig na mangingisdang lalaki ang namuhay sa pagadian at sa lahat ng dagat ay nakikipagsapalaran siya upang makarami ng huli bawat araw. Ang babae ay parang diyosa sa ganda, may napakagandang tinig at may angking galing. Ngunit napansin ng binata na may buntot na parang isda ang dalaga.
Nang napansin ng dalaga na may taong nakakita sa kanya, kinabahan ito at dali-daling lumangoy pabalik sa dagat. Dahil sa magkasintahan at sa tsunami na nagdulot ng malaking pagkasira, ang mga tao ay naging napakabait na sa dagat at sa mga isda, at hindi na rin sila nang aapi ng sirena sakaling makakita sila nito. Basahin muli ang tampok na teksto, Ang Sirena at si Santiago. Sa kwaderno, isulat ang pagkakasunod-sunod ng pangyayari ng kwento na hindi bababa sa pitong pangungusap. Gamitin ang sariling pangungusap. Batay pa rin sa tekstong binasa, sumulat ng limang langkapang pangungusap sa kwaderno. Guhitan ang mga pangatnig na ginamit. Sa kwaderno pa rin, maglista ng limang pang-uring pamilang na palansak. Halaga ng kapwa. Basahing mabuti ang sitwasyon at pagnilayan ang sagot hinggil dito. Sa iyong palagay, kung hindi nakita ni Santiago ang sirenang si Carla, ano kaya ang mangyayari? Ipaliwanag. Kung ikaw ang hari, parurusahan mo rin ba ang mga tao sa kanilang ginawa? Bakit? Magsalaysay ng iyong karanasan na nagpapakita ng pagpapahalaga sa kapwa. Humandang ibahagi ito sa klase. Para sa inyong pagsusulit, lagyan ng bilang isa hanggang lima ayon sa pagkakasunod-sunod ayon sa binasang teksto. Isulat ito sa patlang. Nagalit ang hari sa balita. Labis na namangha si Santiago sa kagandahan ni Carla. Sumama si Santiago sa kaharian ng mga sirena at dahil dito ay nawala siya ng tatlong araw sa lupa. Nag-ibigan ang dalawang magkasintahan. Nang makita ng mga mangingisda si Santiago na kasama ang sirenang si Carla, ay agad nila itong sinugod at napatay ang magkasintahan. Narito ang mga tamang sagot. Sumulat ng pangungusap gamit ang mga pang-uring pamilang na palansak. Limahan, lahat, maramihan, sampuan at animan. Narito ang mga maaaring maging kasagutan. Sumulat ng limang langkapang pangungusap gamit ang mga pangatnig, na ngunit, sapagkat, pero, dahil dito, at kaya.
Ipaliwanag ang ibig sabihin ng bawat slogan. Kapaligiran ay ingatan para sa bayan at kay inang kalikasan. Para sa paliwanag, dapat nating alagaan ang kalikasan dahil ito ay mahalaga sa kalusugan, kabuhayan at kaayusan ng ating bansa. Sugpuin ang polusyon, iyan ang solusyon. Ang paglilinis at pagtigil sa pagdudumi sa kapaligiran ang tamang paraan para mapanatili itong ligtas at maganda. Basura'y huwag iwanan, hanapin ang basurahan. Itapon ng maayos ang basura sa tamang lalagyan upang hindi ito makasama sa kapaligiran. Para sa inyong gawaing pantahanan, sumulat ng isang slogan tungkol sa pagpapahalaga sa kapwa sa isang matigas na papel. Maaaring lumang kalendaryo, gawin itong bookmark at sulatan ng slogan. Maging malikhain sa paggawa. Maaaring kulayan ito at ibigay sa paboritong kaklase. Pag-aralan ang tungkol sa epiko para sa susunod na paksa.